Welcome sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Ah, mga katong, malapit na kaming mayari. <laughs> Uy, yari din yung ulan, wala nang umuulan. Medyo madalang po yung bunga rito mga katong. Na medyo namandal po kasi yung bunga nito nung sobrang init. Kasi walang tubig, alanganin ng tubig. Hindi na kayang nasuplayan ng kanilang deep well. Eh ngayon mabuti eh, dumating ang biyaya sa taas. Kahit papano malaki ang pagbabago. Bago pa lang no, Pet? Bago pa lang yung bunga no? Bago pa lang yung binibigay niyang bunga. Kang nagbibiro ng alanganin, Pet, paparling kita. Pet, nakita mo yung baril ko kanina, kulay dilaw yung mango. Tapos ang ilinalabas, buto ng talong, no, Pet?
Ng tanong.
Pero yung hindi inabot ng tubig, tingnan mo, nananariwa na natin. Ano, Pet?
Wala na, madilaw na.
Yung nadidilaw, ano?
Ah.
Ayan mga katong. Ayan po yung na-harvest ngayon, oh.
Anim na bahay kami, pati sila to.
Ito po.
Ay, itong plato.
Yo mga katongs. Ayan, pumili na lang tayo ng lutong ulam. Atay at saka manok. Ah, kain na. Pwede yung atay. Ayun. Ayun o. Oo.
Pwede.
Uy, kain na.
Alam. Yung may sabi. Bakit daw?
Kain na kuya. Kuya, di po kumain.
Ito lang daw Eh, manghilip ka dyan.
Sino?
Tawag siya, ang daming masa.
Sino?
Antok mo na ako, ma.
Ano?
Napakaraming nasa inyo.
Kay Kwan.
Ay, nako.
Ayan, tawagan mo.
Ay.
Okay. Kain po. Kain na.
Ay, hiram mo kamo yung kay Doro. Andun lang yun. Kaya yung kay Oge, uuwi na si Oge niyan, linggo nga, hindi naman duty nun.
Nay, kain na.
Kain, kain.
Yung mga katongs, bali kakarga na nga po namin yung kan. <laughs> Dito pa nilagay. Ikakarga na natin yung talong. Yung good na maliliit. Tanong mo kay Kuya ko alin doon. Yung good ka mong maliliit.
Wala nang good bad.
Meron ba doon?
Meron pa.
Kasya kaya? Kasya kaya? Talian mo lang. Dali mo yung single. Ano? Pagka, kunwari, iwanan ni Bato yan. Maiwan ka ron. Tapos pag dumating si Bato, ibaba na niya na to. Ang iuwi mo, itong kolong-kolong. Iwanan mo na si Bato, ano?
Yan pa.
Ah. Yung dalawa pa. Yo mga katong, sa naibiyahe na natin yung gulay. Nailabas na doon sa highway, ano? Naikarga na ng truck. So, eto.
Ano natin, pataba natin guys.
Ay.
Para mabasa.
Magpapataba po kami ngayon ng dalawang bultong urea. Ito po yung binili ni Bato.
Napanood ko namin.
Bali, mali po pala yung nabili. Yara ang binili ni Bato, kaya pala sabi ko mahal. Ayan, ang halaga po ng Yara ay 3,400.
Hindi, hindi nag-ano eh.
Dalawang bulto, bali 1,700 isa.
Baka na naman sila Eddie.
So, ito po yun. Pino. Sasabayan po namin yung ulan.
Yung pangalawa kasi inedit ko,
Kasama natin si Kuya Ede, si Ped, at saka si
Hi guys.
<laughs> anak ni Kuya Ede. Siyempre si Bato. Kaya magpapataba tayo ngayon sa talong.
sige, sige lang.
Uy! Parang napakalaking tao nung nagpasa na. Let's go, boys! Sabayan namin mga katongs. Sabayan namin ng biyaya. Ah. Oh, Ay, madulas. Para kayong kalabaw ah. Nalasak nyo to ah. <laughs>
Trabaho, maulan.
Uy. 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 <laughs>
Ah, ba't ka tayo niya? Hindi niyo dinala. Walang dala dito. Yun oh. Kasarap mo magtrabaho.
Malabo. Walang kainit-init ka. Marami na rin pumalyang puno ito na ka. Marami na rin pumalyang puno.
Okay yan. Ay. Na bakterya.
May bakterya ba? Kalkar niya. Tanggalin natin yung plastic.
Ay. <laughs> May tao pala ron.
Nangangapa ito.
Damo.
Tamo.
Yun, kukunin na natin yung isang sako naman. At mabilis lang naman pataba, ano. Mabilis lang magbudbod. Dang! Atangan mo ko. Saglit lang, ubos na. Ah. Ubos na, saglit lang. Kulang pa ata. Ha? Kulang pa. Dagdagan yung pataba rin, ano? Pati sa dulo na.
Kukulangin pa yung dalawang bulto dito mga katongs. Baka bukas na lang kasi dalawang bulto lang yung nabili namin. So bukas yung kukulangin dito tsaka sa sili. Bali isang bulto pa bibiling ko. So yun mga katongs, nakauwi na nga po ako ng bahay. So naputol na yung vlog natin at malakas ang ulan dahil yung GoPro natin hindi na water resistant. So naubos namin yung dalawang bulto, hindi natapos yung talong. Siguro dalawang bulto pa uli kasama na yung sili. So bukas baka makabili. Yun ang gagawin namin bukas. Tapos balak ko linisin na yung may balag na sitaw, then tundusan na ng sitaw kasi umuulan naman na. So titignan ko bukas mga katongs. At ayan, maraming maraming salamat nga po pala kay Ede at saka sa anak niya. Siyempre after mamitas, eh, tinulungan niyan po nila kami magpataba. Then ayun, umuwi na rin kami noon after magpataba dahil <laughs> maghapon kami basa. So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at naniniwala sa TONGSTV Official. Sa lahat po ng mga nagko-comment, maraming salamat po sa inyo. Maging good lang po tayo. <laughs> Happy lang po sa lahat, sa lahat.
Be happy, be happy.
Bye-bye po mga katongs, hanggang dito na lang. At ingat po kayo parati. And God bless po.